Ma'am, Soriano, ma'am, buang na, ma'am.
Mabuang ka na? Jenny? Hindi mo. Hindi mo katawa, Jenny.
Sige lang pamuna na, ma'am.
Hindi niyo naman ako ginadjudge.
Wala ko.
Alam ako, chill. Okay. Makinig muna, stop muna pagsulat. Balikan lang yan mamaya pagkatapos ng discussion dito. Sa tingin ninyo, anong pag-aaral natin ngayong araw?
History of the Philippines Education
Education.
Philippines Education
System.
Huwag na muna magsulat. Absentan ko yung nagkasulat, be.
Wala na akong kasulat.
Ano ba talaga?
Absenan ko yan.
Raida?
Okay. Sa tingin ninyo, ano kaya ito siya? Ito ay pag-aaral sa ano?
History sa education system po ng Philippines.
System System Philippines.
Okay. Dito, pag-aaralan natin kung paano nga ba nabuhay ang education sa iba't ibang panahon na nangyari sa atin sa Pilipinas. Paano nga ba?
Ma'am.
Anong una dito? Ah?
Pre-colonial period.
Pag sinabi natin pre-colonial period, ano yan?
Buli.
Okay, very good. Hindi pa nasasakop ang ating
Bansang Pilipinas.
Anong tawag sa mga tao dati dito sa Pilipinas nung hindi pa nasakop ng mga Spaniard?
Pilipinoy.
Alam nyo?
Ma'am.
Malay.
Malay.
Malay roots. Malay roots.
Malay ang tawag sa mga Pilipino dati.
Malay ko ba?
Hindi pa tayo nasakop. So ngayon, ang mga Malay groups na yan, o mga sinaunang Pilipino, ang edukasyon sa kanila ay
Malay ko ba, ma'am? Tao.
Informal and unstructured, decentralized.
Is unstructured, decentralized.
Ibig sabihin, pag informal, ano yan?
Hindi formal.
Okay, hindi formal. Hindi maayos. Pag sinabi natin informal, yan yung learning na nalalaman lang sa kahit sino sa atin. Halimbawa, o, hindi pa daw, hindi pa daw.
Buot-buot lang sila, ma'am.
Ha?
Unstructured.
Ibig sabihin, sa mga bato-bato yan sila dati.
Wala nakakonstruct.
Wala pa talagang literal na school na tinuturuan ng mga bata. Pag sinabi natin informal, yan yung mga learning na napapasa lamang base sa kanilang paniniwala. Halimbawa, sa mga matatanda. Sinasabi dito sa mga matatanda, dapat ang ituturo lamang sa mga batang ito ay yung mga bawal, kagaya ng bawal magtahi, bawal magwalis, yung mga sinaunang bawal. And then, ang informal, nag-learn din yan siya sa chismis. Opo. Halimbawa, nabuhay si nanay dati. And then si nanay, kaklase niya si Marina. Ngayon, si Marina at si nanay, nag-uusap yan siya. Sabi ni Marina, alam mo ba ang tinuro? Education na yon. Alam mo ba ang tinuro ng aking nanay na dapat tayong mga babae ay nasa bahay lang pagsilbihan ng ating asawa pag tayo ay nasa tamang edad na. And then si nanay naman, oo, yan din yung sinabi ng mga babaylan namin, mga magulang namin, na kaming mga babae lang, tayong mga babae daw ay nasa bahay lang. Yun pa yung mga